Good morning! Maaga nga pala akong gumising at gumayak ngayon kasi yung kasamahan ko nag-aya pumunta daw kami sa Tochigi-ken. Siyempre paglayasan hindi talaga ako tumatanggi dyan, lagi akong go. So ayan, for today's outfit, tingnan nyo ang aking outfit, pwedeng pwede na ba? So maulan kasi ngayon kaya ganito na yung outfit ko. Nagboots ako and makintab na leather. Sobrang lamig ngayon tsaka sobrang lakas ng ulan ngayon kaya ganito yung sinuot ko para mas comfortable ako and para mainit. Mainit kasi ito sa katawan kasi iba yung tela niya. At ito na nga ang isinuot ko, yung bigay sa akin ng birthday ko. Siya rin kasi yung nag-aya ngayon kaya sinuot ko na para makita niya na suot ko. Tamang-tama nga din sa panahon kasi malamig. So ayan, at ready na nga ako. Susunduin niya ako dito sa bahay. Wow, tingnan niyo hanggang dito sa bahay talagang susunduin niya pa rin ako. No? Gusto niya daw kasing makita yung bahay ko. Dito na nga ako naghintay sa may bintana para pagdating niya is kitang-kita ko kaagad. At tingnan nyo, napakalakas talaga ng ulan. Grabe. Tinatamad akong lumabas pero talagang go pa rin. Nung nakita ko nga na nandyan na siya, ay lumabas ako kaagad para hindi na siya maghintay. Kasi may susunduin pa kaming dalawa, so apat kami na pupunta sa Tochigi-ken. At dito nga ako sumakay sa likod dahil alam nyo ba, napakaganda ng sasakyan niya. Pagka kayo ay nandito sa likod, para kayong nasa eroplano, para kayong first class. Ganun kaganda yung sasakyan niya. Kasi bagong labas to. Ito nga palang sasakyan niya is bagong bili. Kaya naman ako'y gandang-ganda. Kaya naman ito i-joyride namin talaga ngayon. At habang ako nga ay dito nakaupo sa likod, sabi ko sa kanya, ibibideo ko muna yung sasakyan niya dahil ako'y naa-amaze. Talagang ako'y hangang-hanga. So sobrang ganda. O lahat pinagpipindot ko kung ano-ano. Sabi ko sa kanya, bahala na siyang mag-drive at ako'y busy-busy pagbibideo ng kanyang sasakyan. Nasundo na nga pala namin yung dalawa. Palabas na nga pala kami ng highway. Hindi ko na tuloy na i-video yung dalawa habang sinusundo dahil ako'y hangang-hanga talaga. Hindi ko na naisip na i-video yung dalawa. Sabi nga niya sa akin, sa harapan daw ako sumakay kasi ako nga yung una niyang sinundo. Pero hindi ako sumakay, talagang dito ako sa likod, sabi ko sa kanya. Stop over nga kami para magpahinga kasi kanina pa siya nagda-drive. Ayaw naman niya magpapalit mag-drive kahit sabi ko ako na lang mag-drive. Sabi niya wag na, caring-carry na daw niya. Ayoko ding i-drive yung sasakyan niya kasi syempre 'di ba bagong-bago, nakakatakot i-drive. Kaya sabi namin, o sige siya na lang maghapon, magdamag, siya na mag-drive pa uwi. Sa sobrang smooth niya mag-drive, grabe napaidlip ako at paggising ko nga ito, palabas na ulit kami ng highway. At paglabas nga namin dito ay malapit na rin kami sa aming pupuntahan. Yung bayad nga pala namin sa toll gate, naghati-hati kami, tsaka sa gasolina, nag-ambagan din kami dyan. Dito sa Japan, hindi nga pala uso ang libre-libre. So ayan, at andito na nga kami, nakarating kami ng safe kasi napakagaling ng aming driver. At kahit maulan nga, eh napakadaming tao. Saturday kasi ngayon. Dito nga sa pinuntahan namin, masasarap yung mga sweets nila.
Ayan yung factory. Talagang makakatikim ka ng mga bagong gawa o bagong luto. Pagdating nga namin dito, medyo malamig pala dito kaysa dun sa amin. Medyo bundok kasi to kaysa dun sa amin. Uy, may nakita nga pala kaming pre-taste. Teka, tara samahan nyo kami, magpi-pre-taste muna kami. Kahit natikman na namin to, mag-pre-taste ulit kami. At sa lahat na natikman ko, ito yung pinakamasarap. Kaya naman nakatatlong balik ako dito. Siyempre hindi ako nagpahalata, umikot muna ulit ako bago bumalik ulit. Buti na lang yung mga kasama ko hindi mahiyain. Tumitikim din talaga. So ayan, at ito nga inapansin ko, mga walang laman. So tinanong ko dun sa ano, bakit mga walang laman? So ito pala is pag bumili kayo ng mga pira-piraso, pwede nyong ilagay dito. Halimbawa, ibibigay nyo sa kaibigan nyo, pasalubong. So ayan, ilalagay nyo dyan. Pero ito is bibilhin nyo rin, may price din siya.
Pero
Nakikita naman ako dito, mga pambata. Yung mga kasama ko nga dyan, busy-busy sa pagtikim.
yung mga
Ako naman, busy-busy sa pagbibideo. So ayan, at dito nga kami pumunta sa Nasu Heartland.
so
Ang cute naman ng Christmas decor nila.
ang
So ayan, at nagbayad na nga kami kasi kami ay gutom na gutom na. So pas one thirty na yata ngayon, one thirty p m Umakyat na nga kami dito sa taas para kumain dito sa restaurant. Kaya lang parang pag-akyat namin, ang daming tao. Tapos ang sabi sa amin is one hour daw kaming maghihintay. So hindi na kami makakahintay ng one hour kasi gutom na gutom na kami. So yun lang.
So
At sa mga hindi pa nakafollow sa akin, please follow, like, and share. Maraming maraming salamat.